Hello po sa lahat po ng taga-sugid at taga-subaybay po sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe, follow and share, mga idol. At makatulong naman po sa inyong may lingkod at sa ating may munting channel po. Kaya meron po tayong sorpresa naman po sa araw na ito, mga idol. At samahan niyo po itong ating sisilipin ngayon sa araw na ito, mga idol. Baka kako po kayo ay matuwa po nito. Katulad dito, mga idol, oh. Parang jewelry box pero lagayan po ito ng relo, mga idol. At yung mga relo na ito, mga idol, mga watches na ito at lumang-luma na ito, mga idol. Kaya pwede natin itong silipin sa malapitan, mga idol, yung mga koleksyon po natin sa mga lumang watches, mga idol. Kaya katulad dito, mga idol, oh, silipin natin ito sa malapitan. Ito, mga idol, oh. Tingnan niyo anong brand, mga idol, oh. Oh, yung mga gamit na ito, yung mga relo na ito at pag-aari ito ng mga lumisan na ng mga matanda, mga idol. At hiniwalay nga natin ito sa ating mga koleksyon sa mga old watches, mga idol. Ayan po yung brand niya, mga idol, oh. Bali wala na nga yung pinaka-strap nito, mga idol. At ito na lang yung nahuli natin, mga idol. Ayan po. Parang yari nga ito sa ginto. Kaya dito muna natin itabi, mga idol, kasi silipin po natin yung iba. Tulad po nito, mga idol, oh. Ito. Tingnan nyo na maigi, mga idol. Oh. Napakaganda nito, mga idol, oh. Wala na rin pong strap. Ayan, oh. Tsaka walang bukasan nito, mga idol. Paano kaya ito buksan? <laughs> Hindi po natin alam itong magbukas, mga idol. Kaya sabi ng mamayari, mahal daw po ito na relo. At pag-ari daw po ito ng lola nila, mga idol. Ayan po. Lola na lumisan na po. Kaya dito muna natin, itabi muna silang dalawa. Ayan po. Kaya dito naman po tayo dumako, mga idol. Katulad nito, mga idol, oh. Yung isa, matanda pa rin yung nagmamayari nito, mga idol, at nalumisan na. Kaya huwag kayong umano sa daliri po natin kasi gawa nga nasunog ito sa acid. Pero hindi naman po tumalab sa ilalim. Okay na rin po yan, mga idol. Kaya dumako tayo rito sa isa, mga idol. Katulad nito, mga idol. At nakita na natin ito sa video po natin. Ayan po. Bali, Electroplated yata ito mga idol. Electroplated 18K. Ayan po. 18K gold. O, nasa ibabaw lang yung ginto mga idol. Ayan po. Yun yung pong brand niya mga idol. Oh. Oh, dito muna natin itabi mga idol. Ayan oh, dyan muna sila. Pagsama-samahin natin yan mamaya. Kaya ito, dumako muna tayo dito sa isang relo na naman na luma mga idol. Katulad nito mga idol. Oh. Oh, pag-aari din daw po ito ng lula rin mga idol. Kaya ito silipin natin sa malapitan. Yan po yung brand niya mga idol. Oh. Sa plated pa rin po, gold plated pa rin. Sa napakakapal ng pagkabalot sa ginto mga idol. Oh. At kinilatis na rin po natin ito doon sa pag-gold test po natin sa asido mga idol. Ginto nga siya yung itaas. Napaka kapal mga idol, oh, yung pagkabalot. So ganda mga idol, oh. Lumang-luma na yan mga idol. Pati yung mga butil-butil dyan, ginto pala yan mga idol, oh. Oh. Kaya dito muna natin itabi mga idol. Ayan oh. Ayan na po sila oh. Kaya meron pa mga idol, ito mga idol oh. Tingnan nyo ito, malupit din po ito. Tulad nitong isa na ito mga idol. Silipin natin sa malapitan ito. Ito po. Ayan oh, lumang-luma na rin po ito. Biro niya no. Oh. Alam niyo man po yata itong uri na relo na ito mga idol oh. Biro niya pag-aari ng mga matatanda ito mga idol oh. Sa branded na branded po yan oh. Oh, tingnan natin yung likuran mga idol. Ayan po siya oh. Ayan oh. Kali yung strap na rin po yung natanggal sa kanya. Oh. So, kaya ginawa na rin po natin itong mga koleksyon mga idol. Kasi pag-aari yan ng mga matanda at parang may mga kasaysayan na rin po yan. Ayan oh. Lahat ng mga pinaglumaan mga idol at yun po yung attract na attract po sa inyong may lingkod. Katulad nito mga idol oh. Oh, natanggal na nga yung ano niya. Lumang-luma rin po ito. Ayan oh. Oh, branded din po yan mga idol oh. Oh, maski sino po yung tumingin nito, tsaka mamahalin itong relo na ito noong unang araw mga idol. Oh, ayan oh. Kaya natanggal na nga yung pinaka ano nito. Ito mga idol oh, pwede nating tingnan sa malapitan. Parang ginto rin po yan mga idol oh. Oh. Ayan oh, branded na branded yan. Oh.
Oh, napakaganda, mga idol, oh. Oh, dito naman po tayo dumako sa isa na ito, mga idol. Ayan, ito parang luma rin, pero parang medyo mura lang yata ito, mga idol, eh. Pero pag-aari pa rin po ng mga lola natin ito, mga idol. Kaya ito tayo, dito tayo sa parang the best po natin ito, mga idol. Lumang luma na rin po ito. Ito po, oh. Silipin natin sa malapitan. Ayan po siya, oh. May diamond po yan. Ayan po, sa legit po na diamond yan, yung nasa itaas, mga idol. Oh. Meron yan, mga idol, oh. Branded yan, oh. Sa parang gold plated pa rin po ito. Oh. Oh, ayan, oh. Yung mga ano niya rito, mga ginto yan, mga idol. Yung mga, lalo itong short hand, long hand, mga ginto yan, yari sa ginto po yan, mga idol. Ayan po. Ang ganda nitong old watch na ito, mga idol, oh. Ngayon lang ako nakakita ng mga ganitong uri na relo, mga idol. Kaya tingnan nyo yung likuran, mga idol, oh. Ayan, oh. So mamahalin nga at branded po. Ayan, oh. Gold plated din po ito. Sa tubog din po sa ginto. Ayan. So ayan po, mga idol, oh. Ang dami nating mga koleksyon sa mga lumang relo, mga idol, oh. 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 Sana at nasiyahan kayo at nalinawan din po kayo nitong ating ibinabahagi sa inyong harapan, mga idol. At sana nasiyahan din po kayo. Ayan, oh. Oh, meron yan at pinag-iipon natin yung mga lumang relo na yan. Dahil ay yung mga nagmamay-ari niyan ay mga kapanahunan pa po ng mga lolo at lola natin. So parang may mga kasaysayan na rin yan, mga idol. Kumbaga sa ano natin, may history. So hanggang dito na lang. So thank you for watching. Don't forget to subscribe Obet's Antique Collection sa YouTube channel po natin para naman po ay matulungan niyo yung channel po natin. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.